Mga video sa aking mga followers po dyan, subscribers, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. Mainit po ang malamig po ang panahon ngayon. Kailangan mag-ingat tayo lagi sa paglalakad, madulas, sa lalong lalo na guys doon sa mga nagmamaneho, sa mga kababayan natin mga nagmamaneho dyan. Ingat-ingat po tayo, huwag masyadong kaskasero. Sa mga tricycle driver naman po dyan, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Ingat-ingat po tayo palagi. Tingin-tingin lang sa kalsada, huwag lang sa leaks ng iba. <laughs> Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Mega mega love shoutout po. Guys, dadaan po yung dadaan po dyan sa aking channel guys ay maraming maraming salamat po sa inyo sa tatambay-tambay po dyan. At dyan po sa kung bago pa lang po ako sa aking channel ay maraming salamat po kung magka-subscribe kayo. Guys, ang dilim. <clears throat> Boss Alejandro TV. So guys, dito lang ako natutulog guys. Komportableng komportable na ako dyan.
So guys, ano tayo ngayon sa may haunted house. Ay, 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 ay. So ayun guys, gagayak na tayo guys. Kailangan natin gawin to. Sarado muna natin to guys. Yung television ko guys, kapag ganitong oras ay kailangan sinasara ko yan. Dahil minsan kapag mataas ng araw, inaabot siya ng sikat ng araw. So sabi ng mga technician, kapag ka daw naarawan daw po yung television ay nasisira daw yung backlight. So nangyari naman talaga yun, naobserbahan ko na rin naman yan sa mga nagdaang panahon na mga nasira din yung TV ko doon sa shop ko. Dahil nga ho, yung television ko ay ay na ano siya, na nakaharap siya sa sikatan ng araw. Kaya yun, madaling nasira yung television ko. Pero ang kadalasan nasisira ay yung backlight. Parang backlight ng bakla, bakla.
Leila, padaan ako, Leila. Psst, labas, labas, labas. Labas, labas, labas. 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 Guys, maulan, guys. Kailangan magtiis tayo ng maulan, guys. Para tayong girl. Hello guys, sa lahat po ng aking mga subscriber dyan, sa aking mga followers, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shout out po. <clears throat> Diyan po sa bago pa lang po sa aking channel, ay huwag niyo po sanang kakalimutang mag-like, subscribe, kahit hindi na share, subscribe na lang. At sa amin pong mga content creator, napakalaking bagay po yun sapagkat kung hindi dahil po sa inyong mga taga-subaybay ng mga video ng mga vloggers, ay wala po kami sa mundo ng pagba-vlog.
Ay, boss. Baha na, boss, daw eh. Diyan sa yata sa ano, sa Dalandan, sa may tulay, baha na daw kasi magdamag baha eh. So ngayon guys, pala ako papasok. Parang tanghali na ako. Mag-aalas 9 na yata eh. Pero kasi guys, dati ang bukas ko guys ay ano, alas 6, alas 7, ganyan. Pero ngayon guys, dahil nga ho, sobrang napakasarap matulog kagabi. Eto, tinanghali. Kasi alam ko namang mahina ngayon ang mga customer ngayon guys kasi pag maulan eh. Ayun guys, sobrang malamig ang panahon. Totoo kanina, hindi ako naligo eh. Kasi sobrang lamig ng tubig. Tag-ulan na eh. Diba? Ang hirap. Tapos kailangan nating ano, kailangan nating mag-ingat sa pagmamaneho, madulas sa kalsada. Tapos dyan sa mga kababayan nating mga malalayo pa biyahe, malalayo ang pinapasok ang trabaho. Mag-ingat po tayo guys. Kasi alam niyo naman, eh, ang hirap ng buhay, ang hirap magkasakit, ang hirap ng ma-hospital, mahal ang mga gamot, mahal ang mga bill sa hospital. Nakakaawa rin yung mga nasa ano, yung mga nakatira malapit sa sapa, malapit sa ilog, di ba? Yung mga nakatira sa probinsya na malapit sa mga dagat, ayun. Tapos yung mga bahay nila nasa makipot na kalsada lamang. Alam niyo guys, meron kasing ganun sa probinsya namin.
Isang diretsong tulay lang siya. Pero hindi siya tulay eh. Ano siya eh, yung parang binuo lang na ano, binuo lang na kalsada na tinambakan lang. Tapos sa bahay, may mga bahay-bahay na sa gilid. May bahay sa kabilaan, kaliwa't kanan. Pero guys, ilang beses nang binagyo doon, ilang beses na rin nangyari yung may naglandslide. Pero ganun pa man, eh pinasusumikapan pa rin ng mga tao doon sa lugar namin na ayusin pa rin, ibalik sa dati. Kaya hanggang ngayon, ginagamit yung lugar na yun. Kasi guys, pagka ginawa ng tulay yun guys, mas malaking ano, pagka gumawa sila ng tulay doon, napakalaking tulay nun, sobrang haba. Ang ganda ng kamatis, oh. Tataba. Guys, ano? Ang lakas ng ulan kagabi, guys. Tapos kagabi guys, doon ako natulog sa rooftop ng aming bahay. Siyempre, yero lang yon. Ay, grabe. Ang lalaki ng patak. Isang bagsak lang, kala mo may nahuhulog na ano, may nahulog na buhangin. Ay, grabe guys, ang lakas. Kaya swerte pa rin tayo. Kasi hindi tayo nakakaranas ng ano, kagaya ng nararanasan ng ibang mga kababayan natin. Diba? Yung mga kababayan natin dyan eh, halos mawalan na mawalan ng bahay, naperwisyo yung kanilang mga pananim, diba? Tapos yung kanilang mga ari-arian, mga nawasak,
Ano? Tanggalin mo yung trapal mo, matapang ka talaga.
diba?
Wala akong payong, sira payong ko.
Grabe sa lakas ng ulan, no? Guys, numero unong mahinang negosyo pag ganitong tag-ulan ay ang mga parlor, barbershop. Di bale yung mga palengke, kasi ang tao araw-araw talaga kumakain, araw-araw namamalengke yan. Kasi kailangan nila ng almusal, tanghali, hapunan. So ang barbershop naman guys ay halos ikalawang buwan o isang buwan lang naman nagpapagupit. Kaya kunyari magpapagupit sila ngayon, siyempre ipagpapaliban muna nila yung kasi malamig, diba?
Oo, sa may ano.
Kaya number one na number one ang apektado sa mga ganitong negosyo pag tag-ulan ang barbershop at saka yung mga parlor.
Muna yun, tol. Lalamig ka, no. Tol, lalamig ko, tol. Bro, kumuha ang jacket mo ron. Ano, kumuha ang jacket mo ron. Ano mo, tingnan, ito yung tsura mo.
At pangatlo pang mahinang negosyo pag mga ganitong tag-ulan ang mga hardware. Siyempre yung mga gumagawa at yung nagpapagawa, ipagpapaliban muna nila yung kanilang paggawa ng bahay. Ay siyempre, kung ako naman din may-ari eh, hindi rin naman sila makakagawa ng maayos kasi umuulan, diba? Siyempre, papahinto ko muna muna yung gawa dahil sayang din naman yung labor, diba? At siyempre, kung ako naman din ang trabahante, natural, tatamarin naman akong gumawa nun kasi hindi ka makapagawa ng maayos, di ba? Apat guys, siyempre mahina rin yung mga nagtitinda ng ulam. Siyempre guys, tinatamad lumabas yung tao. Kaysa bibili sila ng ulam, siyempre, bibili na lang sila, mamamalengke na lang sila para bumili ng sinabawang isda o kaya sinabawang baboy. Tama, di ba?
Alam mo yung paglakad mo may biyahe, lalagyan nun. Paglabas niya,
At isa pang mahinang negosyo ngayon guys. <laughs> Yung mga nagtitinda ng electric fan kasi malamig ng panahon eh. Paano pa sila bibili ng electric fan kung napakahangin at malamig ang panahon, di ba? Tama, di ba? <coughs> Ito na guys, ang malakas na negosyo ngayon guys, para sabihin ko sa inyo. Malakas ang negosyo ngayon ng payong at mga kapote. Di ba? Tama?